Ayan na si babe. Ay, gwapo talaga. That's my babe. Handsome, oh. Handsome mo, babe.
Today's update, Marso tres, twenty twenty-four. So ito po, nililinisan ko ang sugat ni Babe. So far, patuyo na po ang may sugat. Konti na lang yung may bubbles-bubbles. Yan ang binuhusan ko ng peroxide. So unti-unti na siyang natutuyo. So hinuhugasan ko ang sugat niya every day, one times a day. Dito naman sa kanyang legs, kung mapapansin nyo, hindi na siya namamaga. Meron pa rin yung parang, uh, dugo-dugo, blood clot ang tawag ng Doctor John. So at least papano, hindi na siya namamaga katulad ng mga nakaraang weeks, mga nakaraang buwan, lalo na nung nasa ospital kami. Kahit yung mga kamay niya, hindi na rin namamaga. Ayan, normal na lahat. So far, so good. And ayan si Babe. So nakakapagbiro na rin siya kahit papano. Oh, ayan, o diba? Masaya naman ako dyan. So dito, nilagyan ko na rin ng cream ang kanyang paa. Babalutin ko na lang ng gauze pad para hindi dumikit sa kanyang tsinelas at hindi siya mahirapan sa paglakad everyday. At iwas infection na rin.
So, ang paggawa ko,
Tinatakpan ko siya ng tatlong gauze pad. Tsaka pinapatuyo ko din muna ang betadine bago ko siya lagyan ng cream. Kasi kapag basa pa yung betadine tapos lagyan ko na ng cream, kapag tumulo ang, bida-, ang betadine, sumasama ang cream. So parang useless din ang cream. Kaya ang ginagawa ko, hinihintay ko na lang na medyo mawala ang betadine, tsaka ko lagyan or takpan ng gauze pad. Sa tape naman, mini-make sure ko na hindi matatanggal tuwing maglalakad siya. So ginagawa ko na ring tatlo. Pero hindi siya yung talagang masikip na masikip para naman hindi masakit. So ayan na, ganyan na. Ganyan lang ginagawa ko sa paglinis ng sugat niya everyday.
Okay, I love you. You're smiling talaga. You're handsome talaga, babe.
I love you too, darling.
Yee!
<laughs> Sorry naman guys, kinikilig si Inday niyo. Yee!
Dito lang sa isang paa niya, parang may tumutubo na ganito. Kung paano nag-start itong isa. Pero nililinisan ko kagaya ng paggawa ko dito. Nililinis ko din to. Ito yung mga ginagamit ko sa kanya. So ito, ibabalik ko to dito. Ito yung in-order ko sa Lazada na in-unboxing namin ni Papa. Limang piraso sa loob. Yan. Tapos ito yung mga lagayan ko sa cotton. So i-refill ko na lang sila. Ito mga spray ko. Yan. May mga pangalan yan. Ito yung ginagamit ko pang spray sa paa niya, yung mga panglinis. Kasi kapag i-touch ko kasi, mas sumasakit. Tapos ito naman yung betadine, oh. Tapos ito naman ang peroxide. Para hindi ko na siya natatouch. Tapos ito ang mga para sa paa. Ito naman, pa!
Para si Motiel. Oh. <laughs> Ang laman nito alcohol. Apat to na piraso. Nilipat ko lang ang mga alcohol na laman sa mga malaking lagayan ng alcohol para dito ko lagyan. So ito, kapag maubos to at maubos ito, nire-refill ko na lang. Tapos dito ko lang nilalagay. Yan. So yan ang aking medicine and first aid here. Yan. So puro gamot yan dito. And puro yellow green. Napansin ko kasi ang yellow green mas maganda pala sa matatingnan. Yan. So puro yellow green. So dito, ito yung oxygen niya na portable na pwede niyang gamitin kahit saan. Ayan, ito yung mga in-order ko sa Lazada. Then ito. Ito yung nebulizer niya. Diyan ko nilagay.
Dahil tapos ko nang linisin ang sugat niya, tinanong ko na siya dito kung gusto niya na magpa-shave.
Okay? Shave.
You can.
Okay.
Sa pag-shave naman, ewan ko lang pero nag-i-enjoy ako na sinishavean siya. <laughs> Ewan ko lang, basta na nagustuhan ko na. Sabi ko nga sa kanya, gusto ko yung sinishave ko siya. <laughs> And then dito naman, binabanlawan ko na siya.
Charan! Ooh, handsome na.
Thanks, darling.
You're welcome. From eyes to nose and lips. That's my handsome babe. Uy, naku, new shave yan. Gwapo now?
Oo.
Oo. Gwapo talaga, oh. Mm.